Komedyanteng si Ai Ai Delas Alas hiwalay na sa asawang si Gerald Sibayan, narito ang detalye. Ngayong Biyernes, November eight, umuugong ang bulong-bulungan na hiwalay na umano ang mag-asawang sina Ai Ai Delas Alas at Gerald Sibayan. Sa ulat ng Philippine Entertainment Portal or P E P nitong ngayong araw, nasagap umano ng Cabinet Files na kumpirmado na raw ang hiwalayan ng dalawa. Ayon pa sa ulat, sasalang umano si Ai Ai sa Fast Talk with Boy Abunda sa mismong kaarawan niya sa darating na Lunes, Nobyembre onse. At sa nasabing talk show, inaasahan daw na doon isisiwalat ni Ai Ai ang tungkol sa kasalukuyang estado ng relasyon nila ni Gerald. Pero bago pa man ito, nauna nang makapanayam ni Boy si Ai Ai sa My Mother My Story noong Oktubre. Ngunit kapuna-puna raw na hindi man lang nahagip sa pag-uusap ang tungkol sa love life nito. Matatandaan na sina Ai Ai at Gerald ay ikinasal noong two thousand fourteen. Sa kabila ng malaking agwat ng kanilang edad, naging matatag ang kanilang relasyon sa mga nakaraang taon at maraming fans ang natuwa sa kanilang love story. Si Gerald, isang entrepreneur at sports enthusiast, ay naging very supportive partner kay Ai Ai at palaging ipinagpapasalamat ng aktres ang kanilang relasyon. Gayunpaman, tulad ng maraming relasyon sa showbiz, hindi rin nakaligtas ang kanilang pagsasama sa mga pagsubok at kumakalat na mga isyu. Ang mga salitang hiwalay na ay mabilis na kumalat sa social media at agad na nagdulot ng malalim na kuryosidad mula sa mga tao. Habang ang iba ay nagbigay ng simpatya kay Ai Ai, may ilan ding nagbigay ng opinyon at nagsimula ng mga spekulasyon kung ano ang maaaring dahilan ng kanilang isyung ito. Wala pang formal na pahayag mula kay Ai Ai at Gerald hinggil sa balitang ito, ngunit ang Fast Talk appearance ni Ai Ai ay inaasahang magiging sagot sa mga tanong ng marami. Hindi maiiwasan na ang mga fans ay magbigay ng kanilang mga opinyon at haka-haka tungkol sa kung ano ang magiging pahayag ni Ai Ai. Isa rin sa mga issue na tinalakay ng mga netizens ay ang mga social media posts ni Ai Ai at Gerald nitong mga nakaraang linggo. May mga fans na nag-obserba na tila wala silang interaksyon sa isa't isa na naging hudyat ng mga espekulasyon. Ang mga ganitong detalye ay palaging nagpapalakas ng mga haka-haka sa showbiz at tila naging isang dahilan kung bakit nagkaroon ng mga katanungan patungkol sa relasyon nila. Hanggang sa Lunes, lahat ng mata ay nakatutok kay Ai Ai at ang kanyang magiging pahayag ay tiyak na magbibigay ng kasagutan sa lahat ng mga katanungan tungkol sa kanilang relasyon ni Gerald Sibayan.